Ito ay ano pa lang, sitio. Sitio Mati. Olig. Eh, huli naman na. Hello guys, good morning, good morning. Pagkalisura po na napita, oy. Ano, galing kami doon sa taas. Kasi taas bumaba kami rito. May nakita kaming bahay doon. Ang dami. Ang problema, walang tao kaya walang benta. Sakit tuloy pa ako eh. Ano ron, paaralan. Kaso wala namang gaanong bata nag-aaral doon. Siguro sa ano, tawag nito, sa isang classroom, ano lang ata, 10. 10 ka bata. Kasi nga yung mga bahay ng mga bata dito, yung mga tahanan nila, sobrang layo na sa kabilang bundok pa. Tapos ano, ang paaralan nila malayo rin dito. Kaya yung iba hindi na nag-aaral kasi sobrang layo. Tsaka ano, sa kahirapan na rin. Ano to eh, bundok. Barangay Mati. Nasa sakupan ng Tigbao, Zamboanga del Sur. Grabe. Ang ganda ng lugar. Tsaka hindi gaanong mainit oh. Sobrang hangak. Hininga talaga. Habol hininga kung baga. Kasi naman yung dinadaanan namin. Huh? Rough road. Pula yung lupa. Pag umulan to, sobrang dulas. Wala kami benta doon sa baba. May bahay. Lalaki ng bahay. Wala namang ano, katao-tao. Kasi yung mga tao nasa bukiran nila. Kapoy Ros. Malaan man ako nagsawa oh. Oh. Oh yeah. Oh. Kapoy ba hanga kaayo barad. Tanawa. Bukid kini siya. Bundok na yan. May mga tao nasa bukiran. Sisipag ng mga tao dito eh. Maisan. Dati kasi wala pa yung pantawid na yan. Yung mga tao masisipag. Daming ano, daming tao nito, bukiran. Nag-garden, tanim ng palay sa ano, sa tuyo, mais, ganun. At maraming mga kahayupan. Ngayon, mga tao tamad eh.
Ano lang, inaantay nila yung pera sa gobyerno. Pantawid, pantuwad, tsaka yung tupad. Pag eleksyon naman, yun, pera-pera naman dyan, siyempre. Bentahan ng boto dito eh. Eh, nya, agwanta pa.
Eh, hinay na pa.
Kani. Ito ay, ano pa lang, sityo. Sitio Mati. Madaming ibon. Kalapating puti. Ayan. Ayan oh. Di ba, mga tao dito, simple lang. Tambal ti. Ari Ros, tandas Ros. O, di ba? O.
Tambal mo diya, tambal.
Simple lang.
Mga tambal mo diya, madam. Mga tambal dito sa Siargao. Hindi ko kay malag mo diya para sa kapalaran. Malag mo sa
Ayan.
Malag mo Malag mo sa Namiro kay Martes.
Yung kasama ko.
Hindi ko kay malag mo. Para sa kapalaran, malag mo.
Lagi. Ah, may na, gamay rag bulyagon sa maestra. Ayan. Pabalik na kami guys. Baka doon may bibili doon sa ano, bundok. Kung saan kami galing. Doon kami pabalik. Tsaka malapit na ng alas 12. Kainan na naman. Maghanap kami ng pwedeng makainan. Ayun oh, nakita mo yung bahay dyan. Na nagtumpukan. Ay, aray. Dati na. Ayun. Diyan, kasi maraming bahay dyan. Oh. Tumpukan. Diyan kami babalik. Medyo may kalayuan talaga guys. Ano yan eh. Ganito talaga pag mga tao sa bundok. Masisipag. Sa gusto nilang ano, tahimik na lugar. Ayaw nilang maingay. Grabe. Ayan.
Kita mo yan? Yan, yan, sa dulo. Sa pag sa ano ta, sa ano eh, sa camera, medyo malayo siya. Pero dito naman medyo malapit lang. May kalayuan lang talaga. Pero pag tignan mo, malapit lang talaga, no? Ito naman yung kalsada nila. Ganito. Pula yung lupa. Pag na ano, naulanan, ay, danlog yan na. Maputik yan. Ayan, tumatakbo si kuya, oh. Nakalimutan niya bumili ng bitsin. Tsaka asin. Rough road, hindi semento. Yung iba kasi semento na yun eh. Espalto, kumbaga. Espalto na yung daanan. Eh dito, wala. Malapit lang man to sa ano, sa lungsod ng Tigbao. Ba't walang ano, tawag nito, espalto. Medyo mainit na talaga. Kulimlim kumbaga. Yan. Ay. Ayan guys, maraming ano, maraming chicken. Yan yung mga chicken na yan, yan ang ano, ginagawang Mang Inasal. Diba? Yung fried chicken din sa Jollibee, ay sarap. Ah! Sarap mag ano, Mang Inasal, charot. Portahan mas tatay oy. Construction worker oh. Balay. Yeah, mga house. Tambal. Isura oy, daghan pagyaw-yaw. Huli. Oh. Barangay Kamalo. Guys. Gahi kay gulo si gahi kay tatay, guys. Wa jud nalangkat ang milyones. Mo ni among suroy. Usahay na ah. Usahay wala. Sama ra po sa nagat na nagat. No? Oh. Oh, di ba? Puntod kayo. Mo mo giadtuan dito balay. Ya awards kay dagkog balay pero way kwarta. Bahak. Ay, bugas tirada ros para di ta mamalit og bugas ros. No?
Ano bugas mo
Mais lagi.
Ano,
Patay na mo. Nang mulak na ilang balanghoy oh. Na. Ito kamote na sa Ros. Ah, oh. Yate. Yate basta dili ka maligo gani ah. Tapdan, taptan kag kagaw. Kado. Sus. Dito na tamo sa taas Ros, di na tamo ari oh. Tay. Dito na agyan sa pikas. Layo ra ba kayo? Pula yours. Yang maisan guys oh. Nasalot kay way abono. La. Ang ato na pod. Nay garungag kamanting ron, abirahan jud ba? Palitan nag 1/4 nga kalamay. Ay na nagginamos kay na pulaan na tana. <clears throat> Dili tunuan na lang. Sige kog soy wa jud. <laughs> Walay nag luto kamote na abtan ba? O gitunuan ba? Martong budbod lami sa kanon pag kuan. Kaning init. Pagbugnaw kay wala man ko toy kalamay. Lami sa kanon pag init. Ganahan ko. Pero nabugnaw ay ma kamalo. Ha. Hangat guys. Paliit-paliit ng mundo natin, sip. Kailangan tayo lumangyo sa layo.
Ano yun? Layo na kita. Dami na paglayo kita. Ini basa ni mo ni.